Flying kiss.
Oo.
Mwah! Mwah!
<laughs> Mama.
Mwah! Panay ang mwah!
Mm.
Ay, galing! Ay, galing! Nagpa-flying kiss. Mwah!
Ay, ma.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay birthday ni Tiya Flor at may kaunting salo-salo po sa kanila. Bali, doon po kami maghahaponan ngayon. Ayan, happy happy birthday po, Tiya Flor. Sana po ay magkaroon ka pa ng marami pang kaarawan, huwag magkakasakit. At enjoy your day po. Happy happy birthday! Ayan, at kami po ay makikipag-birthday yan. Kasama si Teo at may paampaw po si Teo sa kanyang lola. Nan yung ampaw ni Teo?
Ito po, wala pa nakabonteo.
Bayon. Meron din po si Ate Nels para kay Tiya Flor. At may kaunting alimango si Bossing. May paalimango. Ano, tara na.
Tara po. Kailangan po yung nag-upload.
Tara na, Milot. Kasama po namin si Teo.
Happy birthday, Lola!
Happy birthday, Lula Paul. Dito lang naman po yung sa malapit. Tsaka ba, kukuha lang po ng pagkain si Milot at pabalik na rin agad dito. Tara.
Namiss po ni Teo ang kapitbahay lang naman po.
Oo. Oo, hindi naman tayo pupunta sa kung saang lugar.
Para
Magpapayong lang po sila. Tapos ay pag ano Milot ay kahit doon lang kayo sa may bandang loob. Tara.
mamaya mo na ibigay.
Aba ito ah, alimango. Oo.
Wow, anong nangyari sa'yo?
Happy birthday, Tia.
Almango.
<laughs>
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Sana po ay pagkalooban ka ng mahabang mahabang buhay at maraming maraming pang birthday. Ang lahat po ng ito ay aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoon si Jesu Cristo. Amen.
Kain na na.
Ah.
Kain na na.
Kain na.
Lola.
Oh.
Lola.
Tinatawag mo sa ba?
Bigay mo kay Lola. Bigay mo kay Lola. Dali.
Mahal, ako'y malapit na rin. Ako'y malapit na rin ang birthday.
Bigay mo kay Lola.
Ako'y natanggap din ng ganito ah.
Oh, dalawa yung sa iyo. O, bigyan na kay Lola, bigyan na.
Birthday. Sabi mo kay Lola.
Palakpakan!
Ayaw ibigay. Lola, pwede po. Happy birthday, Ma'am Teo.
Bye! May pa-birthday pa si Nini. Palakpakan kanina.
Teo, salamat, Teo!
Nini, palakpakan niya. Palakpakan ma'am.
Happy birthday po, Tia.
Aba, meron ba pala?
Ay, may alimango pa, may pa-birthday pa, oh. May pa-birthday pa ang atin, at saka si Milot. May alimango pang bigay.
Ang tingin, ang tingin, oh, ang tingin.
Nakakuha kagad si Bossing. <laughs>
Nangwawahi. Natutulala si Malia. Ay, buti ano, nilalaglag.
Tulog, Sindro.
Si Tata nakain.
Ay na, may bago pa ako nagsaing pa ng isa. Ay, ba't si ano ah? Wala, wala siyang pangkanin. Pagkain.
Ay, oh.
Maroon na, Lola. Natinabi lang po sa amin. May pampasita, oh, ha. Kalahati nga lang niluto ni, ni Malin.
Tulog. Hihingi ko na lang mamaya.
Oo, ikaw mo na lang mamaya. Huwag na kayo magsayang at may sinay pa ako dito. Ay, si Buddy kumain na? Kuma kumain na siya? Dalawa.
Ako nag-order sa online.
Dahil kailangan nga dyan, gano'n gano'n. Baluktat. Kaya ba din may nabalikan, binagkat. Ay, mga tita, eh, nagdadayet.
Sarap ang pakwan. Mm. Tamisan eh. Ako po yung pinag-take out ni Tia Flor ng kaldereta para kay Idro. Salamat po, Tia, sa take out <laughs> ni Idro. <laughs> Paborito po ni Idro yan, binagkat. Lalagay po ni Bossing.
Ay, lasing na.
Ako dito po matutulog na kaya
Pinaglalagay din po ni Bossing ng pansit si Idro. At si Idro po ay kadadating galing Maynila, itulog pa po.
Pag ng pagkakain naman ako nila. Maglalakad na lang po eh. Tumagay gulaman na?
Ay, Sharon, pansit, binagkat.
Hindi po. Cake po yan. Cake. Akala ko gulaman.
Bossing, huwag mo lalagyan na yan. Kay
Kumaring hindi akala mo, ah, kumaring iyan, akala mo ano?
Akala ko gulaman.
Yo! Anong galaman sa ganayan?
Ay, makina nga eh.
mamaya ako dalhin sa atin. Ay, take out po ako para kay Idro.
Kasi nandito ito. Nandun sa inyo, tulog. Papadala ko na't nang makain na ng mag-iinit. Kasi to, tulog sa inyo. Nagkasakit ko hindi sasama sa
The next day.
Ayan guys, bali kadadating lang po ni Kim at sila po ay nag-graduation ngayon. Kanina pa po silang umaga. Si Bossing po ang kasama sa pag-graduate. At mapapanood nyo po sa YouTube channel po ni Nini, Erich Kim. Yan, mag-upload po ulit siya. At ano Nining award mo?
With honor po.
Yan, congratulations Nini. At meron nga pala akong ibibigay. Ito ay from Ate Gigi. Eh. Ito daw ay graduation gift niya sa iyo. five K.
Wow. Thank you po, Ate Gigi, sa five K. At saka po kay Ma'am John at kay Ma'am Judy sa pa sa gift, sa graduation gift din po na five K.
Graduation. Oo, yun po yung nauna ko na ibigay sa kanya nung mga nakaraan pa. Thank you po, Ate Gigi at kay Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Thank you po.
Yung pong mga natatanggap ni Nini, kanya laang, kanya laang po iniipon at para po sa pagka-college po niya.
Thank you po.
Yan, at nandito po ako sa tindahan ni Mother. Mahal, kailan ang inyong graduation?
Bukas.
Wow, ikaw ay may honor.
Oh.
Anong honor mo?
Ay, hindi pa po na ano, pero sinabi na po nila.
Ah, ay, si Ate Gigi ay nagpadala sa iyo ng five K.
May honor. Ah.
Thank you po, Mami Gigi.
Siya na ang
Iyan ay graduation gift niya sa iyo.
Oh, thank you po, Mami Gigi.
may five K na. May panhanda na.
Thank you po. Thank you rin po, Tita Nels.
Mag
Thank you rin po kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Thank you so much po sa graduation gift niyo po. Tsaka po itong kay Mami Gigi. Thank you po. At thank you rin po kay Tita Nels.
Welcome, mahal. Mag-aral na mabuti.
Thank you po.
Itabi mo lang yung mga natatanggap mong pera at pag
Mahal po utang.
Uh,
college ka na eh. <laughs> Kakailanganin mo.
malaking tulong po. Thank you po.
Thank you po, Ate Gigi. Eh, Ma'am Judith, Ma'am Joanne. Si Drew po ay nandito at uh, dahil wala na po silang pasok, gawa ng mag magmamahal na araw po.
Mahal na araw na.
Ay si Ate Gigi ay may pinapabigay sa iyo. one K.
What?
Yan daw ay birthday gift niya sa iyo.
Thank you po, Ate Gigi.
Ayan po at kami ni Bossing ay papunta na po kana Haisen. Ayan po, balik kami ni Bossing ay nandito na po kana Haisen. Na tindahan. Tao po! Ah, si Inang Merna po pala na dito. Nasaan po si Haisen? Ayan po, bali na dito na ako kana Haisen. At si Ate Gigi ay may pinapabigay. At si Talalay ay nag-graduate kahapon.
Oo.
Oh, ito daw ay graduation gift ni Ate Gigi.
Ano sasabihin mo, bebe?
Ah. At nung nakaraan namang March twenty-five ay birthday ni Dapo.
Thank you po.
Ay, ito daw naman ay pa-birthday gift naman ni Ate Gigi.
Salamat po. Salamat po, Mami Gigi. Thank you po, Ate Gigi. Salamat po. Yun daw ay pan-Jollibee ni Talalay.
Opo.
Kasi ay revocation ni Dapo at ni Ono ay kami magja-Jollibee daw.
Ah, diretso Jollibee na kayo.
Oo. Eh, ay kalalaot.
Ano, si R J? Ah,
Ngayon na ang umalis. Kanina umaga.
ah nasa laot.
Nung, dum- nung dumating naman, nagkakaunti ang huli nila.
Ah. Ay, yun po. Bali, dinala ko nga lang dito yung ano, yung pinapabigay ni Ate Gigi. Salamat po.
Thank you po ulit. Salamat po. Ako pala nagluto ng spaghetti.
Aba, may spaghetti. Ay, salamat. May take out. Salamat sa spaghetti at may pabaon pang gabi. Saan po galing ang gabi? Ah, salamat Inang Merna sa gabi. Oh, ay sarap na ito sa sinigang, honey. Sige po, salamat. Ako ay may ibibigay. Ako ay may ibibigay kay Teo Mahalan. Ito ay galing sa ating butihing sponsor from Florida.
Wow. Love you.
Pa-birthday daw niya ito kay Teo. two K.
Wow, thank you po.
Oh, thank you po. Oh, thank you, ikaw. Thank you.
Nangangati ang ilong yata.
Oh, flying kiss na lang pala pala. Thank you po. Flying kiss.
Flying kiss na lang muna, Teo.
Ma. Ma.
Teo.
Ma.
Mwah! Ay, sus!
Oh, galing, very good. Flying kiss pa, isa pa.
Isa pa.
Flying kiss.
Mwah! Mwah! Thank you po.
Ah.
Galing naman ng binata ko.
Nagpa-flying kiss siya.
Ah! Mwah!
Flying kiss ka to. Thank you po.
Thank you po. <laughs> Yata ang ilong.
Hmm. Pa-flying kiss po siya.
<laughs> Flying kiss.
Oh.
Mwah!
<laughs>
Mwah! Mwah!
Mama. Maigi na po mag-flying kiss.
Isa pa.
Ah. <laughs> Alam na mag-flying kiss.
<laughs> Galing.
Ito, ang mahalan.
Thank you po.
Hmm.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Tawa rin siya eh. Hmm, mainit.
<laughs> Panay ang mwah.
Hmm.
Ay, galing.
Hmm.
Ay, galing. Nagpa-flying kiss. Mwah.
<laughs>
<laughs>
Ay, ma. <laughs> May pera na kami.
Thank you po.